Anong Smiley? Anong sinasabi mong hindi tayo papasok? Kababati pa lang natin tapos ngayon mag-uumpisa na naman tayo? Smiley, hindi! Kailangan pumasok ka ngayon. Alam mo bakit? Kasi nagpapaganda ako. Kapag hindi ka pumasok, hindi mo makikita yung kagandahan ko. Okay na, Smiley, huwag ka na magpalusot. Magkita na lang tayo sa school mamaya, okay? Bye! See you! Alam mo, Diary, hindi naman pala siya yung prinsipe na na-imagine ko. Dana, hello! Anong ginagawa mo? Nag-aaral ka? Diana, di ba bawal kang pumasok sa kwarto ko nang hindi kumakatok? Dana, nakikita ko yung diary mo. May secrets ka? Diana, nagkabati na ba kayo ulit ni Smiley? Oo, okay na kami. Eh kayo ng prince mo? Wala, break na kami. Oh, sayang naman. Bagay na bagay pa naman kayong dalawa. Anong nangyari? Diana, di ba dapat ako yung number one sa boyfriend ko? Hindi yung phone niya? Oh my God, dalaga ka na talaga. Pero tama yung sinasabi mo. Dapat nga matuto yata ako sa'yo. Eh ano namang ginagawa mo sa kwarto ko? Bakit? Kailangan mo ng pera? Please, Dana. Naubos ko na kasi lahat ng allowance ko. Alam mo naman, babayaran kita agad. Sinasabi ko na nga ba eh. Kapag hindi mo ako binayaran, isusumbong kita kay ma'am. Thank you! Dana, the best ka talaga. Babayaran kita ng doble, okay? Hindi mo na kailangan magsumbong. Thank you, Dana! Diana, wag mong kalimutan. Doble, ha? Oo na, Diana. Late ka na. Mag-umpisa na kami kahit wala ka, okay? Okay, girls, ready? V I C T O R Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! V I C T O R Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
Oh guys, congratulate nyo naman ako. Oo nga pala, congrats pare. Sana tuloy-tuloy na yan. Huwag na kayong mag-away ulit. Oo guys, tuloy-tuloy na to. Alam nyo ba, yung mga away na yan, nakakatibay ng relationship yan. Hoy Pimples, kailangan natin mag-usap. Oo, seryosong pag-uusap. <laughs> Pare, ayan ang admirer ni Diana. Hoy Dima, nakakasawa ka na. Ano bang gusto mo ha? Ba't nandito ka? Oo nga, ako na lang kausapin nyo. Wala kaming pakialam sa inyo. Gustong kausapin ni Dima si Smiley, sila lang dalawa. Bakit? Naduduwag si Smiley? Sige guys, lumabas na kayo. Ako nang bahala dito. Okay pare, good luck sa'yo ha. Bugbugin mo yung baliw na yan, Smiley. O paano Dima? Iiwan na kita dito ha. Ikaw nang bahala dyan.
Sandali, Kev. Diyan ka lang, huwag ka alis.
Smiley, halika dito. Kev, dyan ka lang. O ano na Dima? Anong sasabihin mo? Sasabihin mo huwag ko papaiyakin si Diana. Alam mo, okay lang kaming dalawa. Masaya kami. Alam mo, Pimples, kung hindi ka basta-basta sumipot sa eskwelahan namin, kami pa rin ni Diana hanggang ngayon.
Dima, tama na yan daldal. Bakbakan na. Magsuntukan na kayo. Bilisan mo. Ah, gusto mo suntukan? O tara, suntukan na tayo. Alam mo, bubugbugin kita. Kaso ayoko madumihan yung kamay ko. Doon ka. Wag na wag mo lolokohin si Diana kung di lagot ka sa akin. Tandaan mo yan. Dima, ano yan? Akala ko ba suntukan? Alam mo, Dima, ikaw ang lagot sa akin kapag hindi mo hinintuan si Diana. Kinukulit mo siya araw-araw. Nakakainis ka na. Dima, ano na? Banat na! Kakalinawan tayo ha. Kev, wag ngayon. Wala ako sa mood. Bayaan mo siya. Kawawa naman. Baka mabugbog ko. Puro ka naman daldal eh. Maghanap ka na lang ng eighth grader na susutain mo. Dima, ano yon? Ba't puro daldal? Walang action.
Bakit?
Akala ko ba suntukan yung mangyayari? Ba't puro daldal? Ano ba yon? Nakakawala kang gana. Bakit, Kev? Sa tingin mo natatakot ako? Akong best friend mo? Gusto mo awayin ko siya ngayon eh. Ano? Smiley, halika dito.
O akala mo ha?
Tama na. Oo na, Dima. Oo na.
Ibon ko, pakopya naman.
Ano naman kapalit? O eto na, kopyahin mo na. Probasti, sinong dinidate mo ngayon? Wala na kami ni Green. Iniwan ko siya. Nalaman ko, hindi naman pala talaga siya cheerleader. Eh si Yana. Pare, Dehins. Ayoko. Ayoko na talaga si Yana. Alam mo pare, maghanap tayo ng mga models. Yung mga sexy tsaka matatangkad na model. Oo, gusto ko yan. Gustong gusto ko yung mga models. Alam mo pare, pangarap ko talaga magka-girlfriend ng matangkad. Yung mas matangkad pa sa akin.
So, ginamit niyo lang ako. Hindi talaga ako cheerleader. Reliever mo lang ako, ganon. Hoy Green, di ba sinabi na namin sa'yo dati na tatlo lang kami, hindi ka namin kailangan. Kaya pwede ba, umalis ka na dito, pumunta ka na lang doon sa mga losers sa corridor. So, ganon. Kapag kailangan niyo ng reliever, wag na wag niyo akong pupuntahan. Mas mabuti pang maging reliever ako ng mga bunnies. Buti pa sila, mababait. Hindi katulad niyo, ang papangit ng ugali. Hi everyone! Ibon ko, gusto ko ng perfume katulad nung kay Diana.
Julie, ano yung pabango niya?
Oo nga no, ano kaya yun? Diana, Diana, pwede ba kitang makausap? Eh paano kung tinanggap siya ng bunny team? Maniwala ka sa akin, hindi siya tatanggapin, ayaw nila sa kanya. Diana, Diana, pwede bang ako yung maging second best friend mo? Hindi ka pa nagkaroon ng kaibigan na katulad ko. Green, alam mo, isa lang dapat ang best friend at meron na ako noon. Tsaka Green, alam mo, cool girl ka naman. So pwede ka maging best friend ng ibang girl, don't worry. Diana, alam mo, gusto ko talagang makasama sa team mo. Yung mga frogs na yan niloko ko, ginawa nila akong reliever. Tapos ngayon hindi na nila ako kailangan, pinaalis na nila ako. Green, puno na yung team ko. Tsaka kung tatanggapin kita, kailangan mag-alis ako ng isa. Eh sino naman? Naintindihan mo? Si Mary! Si Mary, hindi magaling yon. Alisin mo siya. Green, hindi ko naman pwedeng basta sabihin kay Mary na, Mary, umalis ka na sa bunny team kasi papalitan ka na ni Green. Hindi pwede yun. Diana, sige na naman oh, please. Oo nga pala, naalala ko na may gusto ka kay Smiley. Hindi pwedeng may karibal ako sa team. Maiinis lang ako kapag nandun ka. Chapa, anong gagawin ko? Ayaw kong sumali sa Frogs team. Gustong gusto ko sa Bunny team kaya lang ayaw nila sa akin. Gagawin ko ang lahat, makasama lang ako sa Bunny team. Chapa!
Sige na naman, dear. Please naman, dear.
Girls, ano ba kayo? Ba't tinatawag niyo akong dear? Kapag narinig kayo ni Nat, lagot kayo. Lagot din ako.
Oh, Ice, ang K J mo naman. Oo nga, makiride ka naman. Ice, alam mo naman na mabait kami sa'yo, diba? Kaya pautangin mo na kami ng dalawang chewing gum. May date kami ngayon, kailangan mabango yung hininga namin. Sige na naman, dear.
Hindi ako sanay. Ang babait nyo ngayon. Tsaka, girls, sino pumayag na i-date kayong dalawa? Sino may gusto sa bad girls?
Ice, kami, bad girls. Ang bait-bait kaya namin. Mapili lang kami sa kaibigan. Pero mabait kami. So ano, pautangin mo na kami, ha?
Sige na, kumuha na kayo ng chewing gum nyo. Basta girls, bayaran nyo bukas, ha?
Thank you, Ice! Buti na lang nauto natin si Ice. Oo nga, kanina pa ako pigil na pigil sa kanya. Basta, bolahin lang natin siya. Hello, girls! Kumusta yung training nyo nang wala ako? Okay lang ba? Okay lang naman. Bakit ba late ka ngayong araw? Diana, totoo ba na nagkaayos na kayo ni Smiley? Mary, totoo nga. Di ba sinabi ko na? Girls, wala tayong kinalaman dyan. Diana, ba't nandito yung costume ng mascot? Ayoko nga tignan yan. Puro sad memories. Girls, nakakashock naman. Lahat ng tao dito alam na nagkabati na kami ni Smiley. Oo, nagkabati na kami. Nat, excuse me, umalis ka na dyan. Mag-aayos na ako. Girls, bakit ba ang daldal niyo? Di ba sinabi ko huwag kayong maingay? Ano bang masama sa sinabi namin? Girls, ano ba? Naririnig ko kayo. Huwag na nga natin pag-usapan yan. Ang pag-usapan natin, paano tayo makakahanap ng bagong mascot. Okay, girls? Diana, noon pa kami nag-place ng ads. Oo nga, pero walang matinong nag-apply. Gusto ko yung nag-apply na black hair. Ano kasing pangalan nun, Kitty? Mary! Hindi siya pwedeng maging mascot. Pero gusto ko talaga yung dreadlocks niya. Okay, girls, mag-a-add ako ng post sa ibang site. Sigurado naman makakahanap na tayo ng mascot natin. Basta kailangan, cute yung mascot. Hindi! Ang kailangan, marunong siyang gumalaw. Eh naka-costume naman siya, hindi naman makikita yung mukha niya.
Oh, hi, hi girls. Oh Diana, ba't di mo ako pinuntahan sa training ko? Di ba nagpaganda ka? Sabi mo papakita mo gaano ka kaganda?
Smiley! Hello, babe! Buti naman pumasok ka ngayong araw. By the way, meron akong favor na hihingin sa inyo. Si Ice, Nat, si Kitty, tsaka Timur. Siyempre, tayong dalawa, magde-decorate tayo ng Christmas tree ngayong araw. Diana, paano ko? Mary, alam mo naman na gusto kitang isama. Kaya lang wala kang boyfriend. Ayoko namang ma-out of place ka sa amin. Wow! Diana, gusto namin yan! Anong ibig mong sabihin wala akong boyfriend? Max, gusto mo ba ako maging girlfriend?
Ha? Ha? Ano? Max, pumayag ka na. Para sama-sama tayo. Sigurado masaya yun. Magde-decorate tayo. Ako? Magde-decorate ng puno?
Max, pumayag ka na. Mag-decorate tayo ng Christmas tree. Masaya yun.
O sige na. Pumapayag na ako. Mag-decorate na tayo ng puno.
So okay na, masaya na yung lahat. Diana, hindi ako nakapagpaalam sa parents ko. Eh di magpapaalam tayo. Sigurado hindi nila ako papayagan. Kitty, gusto mo bang sumama o hindi? Siyempre gusto ko, nandun si Timur. Okay, ako nang bahala.
Leila, nakita mo ba? Sikat na naman si Diana. Siya na naman yung star kasi nagkabati na sila ni Smiley. Naiinis talaga ako kapag nakikita ko na okay siya. Well, Yana, ako din. Naiinis ako kay Diana kapag okay siya. Pero pwede ka naman maging star. In a good way, tsaka bad way. Eh, paano naman naging star si Diana? Good way o bad way? Eh di good way. Yun nga yung sinasabi ko. Nakakainis, di ba? Well, eh di gawin nating star in a bad way si Diana, di ba? Leila, paano naman natin gagawin yon? Eh, lagi naman tayong palpak. Ang gagawin natin, hihintayin natin si Diana tsaka Smiley maghalikan sa toilet. Tapos, tatawagin natin si Teacher Mike. Di ba? Ayaw na ayaw niya yon. Tama! Hindi na siya good star noon. Bad star na siya. Nakikipaghalikan sa mga boys sa toilet. Ang laswa. Okay, Yana. Gagawin natin si Diana ang bad star ng school. Huwag mo na nga kainin yan. Tara na.
Ice, ice, isang hotdog. Pakibilis ah. May training pa ako eh. Baliw, may training tayong tatlo.
Baliw, may training tayong tatlo.
Ice,
Ice, ako muna,
Guys, ano ba?
isang burger.
nagugutom na ako eh.
Ice, bigyan mo ako ng latte, please. Etong bayad ko.
Sandali lang, pumila kayo. Patrick, ano sa'yo? Di ba sabi ko hotdog? Ako burger, ako burger.
Ice burger din ako, pakibilis.
Ah, okay, burger.
Sige na.
Ice, pakibilis ah. Hihimatay na ako sa gutom eh.
Ako, ice latte. Latte ice. Anong pinipilahan yun dyan? Padaan nga! Padaan! Green, pumila ka. Hello, Bravasti. Bili mo naman ako ng tinapay, please.
Bakit ako?
Bravasti, sige na naman, please.
Okay, akin na yan. Ice, isang tinapay nga.
Girls, tingnan nyo. Ang layo talaga natin sa mga losers na yan. Ang cheap. Mas lalo naman sa Green na yan. Gusto niya pang maging cheerleader. Hindi siya magiging cheerleader. Reliever lang siya.
Guys, guys, sandali lang. Ang ingay nyo. Umupo na kayo. Dadalhin ko na yung mga orders nyo.
Bravasti, in-order mo ako ng tinapay. May gusto ka pa rin ba sa akin?
Wala akong gusto sa'yo. In-order lang kita tinapay, no? Oh, hi guys! Enjoy your meals!
Thank you, Teacher Mike.
Ice, bigyan mo akong double carbonara.
Teacher Mike, na-check mo na ba yung test papers namin? Mataas ba yung nakuha kong grades? Teacher Mike, alam mo ba na ikaw yung favorite teacher namin? Oo, Teacher Mike, yung pinaka-favorite namin sa lahat.
Hindi nyo ba nakikita? Ngayon pala ako magche-check ng test papers. Mga sip-sip.
Mukhang wala sa mood si Teacher Mike. Sinabihan pa naman nating favorite teacher. Alam niyo girls, hindi na ubra sa kanya yan. Guys, wala yung parents ko sa bahay ngayon, so ibig sabihin...
Ibig sabihin, masaya yun. Wala kang kasama. Manood tayo ng horror movie. Anong horror naman sinasabi mo dyan? Gusto ko action.
Sana naman pumayag si Ice. <laughs> Eh Nat, paano kung hindi siya pumayag? Eh di kawawa. <laughs> Leila, tara. So paano, Max? Tayo na ba?
Mary, relax na lang. Wala munang relationship, okay? Kitty, kailan ba tayo magde-date?
Well, mukha naman tayong nagde-date. Hindi lang seryoso. Guys, kapag hindi pumayag si Ice, kausapin niyo naman, please.
Oo, Nat. Kakausapin namin siya.
Thank you, guys. Girls, masaya ako nakasama ako sa team niyo. Tapos may boyfriend na ako ngayon. Well, masaya rin kami.
Diana, ano na? Bakit ang tagal mo?
Okay, Smiley, pwede ka nang pumasok.
Smiley, tutulungan mo ba ako kapag hindi nag-behave ng maayos yung mga bisita ko sa bahay?
Siyempre naman, tutulungan kita, no?
Thank you, Smiley. Yana, nasa toilet si Diana tsaka Smiley. Ibig sabihin... Puntahan na natin si Teacher Mike para makita niya. Tara, tara.
Pare, promise, next time. Ganito, ganito, aawahin ko siya.
Oo na pare, yan din sinabi mo kanina eh.
Bakit ba laging nakalak to? Sino yung nandyan?
Sino yon?
Mga football players. Shh.
<laughs> Nakita mo na, Teacher Mike. Tama yung sinasabi namin. Teacher Mike, naghahalikan silang dalawa sa toilet.
Diana, alam mo naman yung mga rules, di ba? Paano mo papaliwanag to?
Teacher Mike, alam mo, boyfriend ko si Smiley. Tinulungan lang niya akong linisin yung sneakers ko. Yun lang. Wow, yan pala yung ginagawa ng star ng school natin.
Kev, nangangati na yung kamao ko. May teacher! Kung wala lang yung teacher, bugbog na sa akin yung si Pimples.
Bakit ba ganyan yung tingin niyo sa akin? Meron bang dumi sa mukha ko?
Star si Diana, pwede niyang gawin lahat ng gusto niya. Oo, star sa school na may bad reputation.
Oo, ano, Teacher Mike? Nakita mo na yung sinasabi namin. Diana, ano ba? Anong ginawa mo? Girls, basketball players, tara na. Mag-decorate na tayo ng Christmas tree. Guys, may ginawa ba akong masama? Sa palagay ko, wala. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye! Bye!
Hi, Diana.
Teacher Mike, wala ka bang gagawin? Hindi mo ba siya padudusahan?